Bala po, ito na po yung ating pananim po. Oh. Ang gagawin po nating tanim, baitos po, oh, yung dalawahan sa isang plat. Yeah, ito po. Oh. Isang tray, dagdag po lang tayo ng dagdag. Ayun po, kumusta na po kayong lahat? Ano po, yan, bala episode na ito, ano po, nagtatabas po tayo ng tatamnan uli natin ng talong. Oh, magdadagdag tanim po tayo. At gawa ho ng ako'y napaibig nung nakaraan. Oh, yan oh. Ari ho nung nakaraan yung ating mga talong. Oh. Ay ngayon, ay din sa, sa kasigbay. Ay atin hong dadagdagan ng tanim. Oh, at sabi ko sayang. Yan, oh, meron na nga uli. Yun, oh. Yan. Ay ngayon po, din sa kasigbay ating tinatabsan na. Kaya sabi ko, ah, ay di ating dagdag tanim. At nakakatuwa din po naman. Yan, ari po ang ating inuubra ngayon. Nakakatuwa din po naman ay pag kayo nagpuputi na ba tayo? Aba. Maigi rin po at ang ano pati, anong tawag dun? Idadagdag natin sa mga iba nating harvest na ating ibibenta po. Idadagdag natin. Uh-huh. Tama-tama rin po paglilipat tanim natin ngayon. Gawa po ng medyo may ulan. Ay di hindi na ho malalanta.
Mm. Ay aking nasilayang muli ang ating lumipas. At kung may babalik ko lamang panahon at ang oras, di na sana lungkot pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Oh. Yeah, ready to planting na po yan. At saka po, ito nga po pala yung ating ano nung kinchay. Oh, yan. Areho. Sa totoong buhay po, kumbaga di babanggitin ko na rin sa inyo na yung ating pong kinchay ay medyo madalang po ang sibol. Oh, ay sana po naman kung tayo masusunod, mabawi man lang natin yung kapital kahit bawi lang. Oh, yung kapital. Gawa ho ng nasa one thousand yung naging kapital natin dito sa dalawang plot. Ay pagkaunti-unti po naman ang naging buhay. Ay sabi ko, bahala na, i-update ko rin po kayo. At nang malaman po ba natin yung sitwasyon, oh. Yan. Dapat po sa para magwa one month na siya, dapat kung tutuusin aring ating kinchay ay talaga pong lalabas na. Ay ngayon po, laging mabagal yung pagsibol. Tapos yung mabagal nga po yung sibol. Ay ngayon ay mauuna na yung damo na dapat po hindi natin inaasahan na ganun. Oh, ayan po naman ay inisprehan din natin ng pamatay buto para lang nga wag tumubo yung damo. Ay ngayon ay parang hindi na tumalab yung pamatay buto, ay di siya na nanalo uli, damo na. Oh. Kaya ngayon susustugin natin yung mga ano, yung mga buto. Ya, ito po, tatanggalan po natin.
Oh. Meron po, napakadalang ng resulta ng ating kinchay. Ito, kinchay ka ba? Hindi eh, ere, oh, yun oh. Yan, dapat to eh, ganyan na kanlalaki. Yan. Oh. Yan, oh, yan. Ay, one thousand po ang puhunan ko di. Yan yun oh. Ari pa oh. Abat yung ganun, mag-iisang buwan na. Oh. Mabagal po ang laging pag-isak niya. Yun oh. Nasaan pa yun oh. Yan, ari ho ang kinchay yan. Nasaan pa nga ba? Ay, ang pagkadalang. Ewan ko din sa banda din, yung dulo-dulo din eh. Ere, kinchay din oh. Ang binabala ko na lang po diyan para makabawi. Ay papabutuhan ko po yung mismong ano ng kinchay. At siya kung haharbisin oh. Ay kung ho ako ang tatanungin ninyo. Kumbaga may nagtanong sa akin ano, kumusta na? Ay ano pang magagawin natin? Ay di bawi na lang pagsunod po uli. Oh. Yan. Maliliit. Yun po. Oh, dito sa banda dito. Kaya chinecheck natin lagi ay. Yan, kung kayo po ay may alam sa kinchay, oh. Ay, ay talaga yung kinchay natin ay lambot, oh. Yan, madal, ma matagal ba siya? Yan, yan, oh. Ito ho yan ay, oh. Yun, oh. Yan. Mm. Ayun, oh. Dapat ganito na kanlalaki siya, yun, oh. Yun. Ay, ano pa pong ating gagawin? Ay di, yun ulit ang sasabihin ko sa inyo. At least sumubok. Yun, oh. Ito, ito siya, oh. Yan, ano nga naman, aray. Ito kaya, kinchay, hindi rin, eh.
Ah, dalawang kuha po yung ano nito. Gawa na yung nagpunla po naman ito. Sanay yung naggawa nung plat, nagpunla. Ay sila po ay expert sa ano, sa pagtatanim ng kinchay. Ang nakikita daw po nila, posibleng baka naging stock yung buto. Uho, ay sabi ko ano pang magagawa nga po. Ay ganito din daw naman yung ginagawa nila. Kaya ho, yun ang naging ano natin. Pasalamat po tayo at may naging sibol pa rin. Bawi na lang tayo sa susunod. May plano naman sa atin si God. Yan oh. Eh, yan ang pagkadalang. Mm. Yung pa, oh, are kinchay oh. Na-overtake na ang damo. Yan, ganyan po yan. Yan ay isa-isahin. Mm. Yun oh. Mayroon pa naman nahabol oh. Siguro ay luma. Mm. Areho, yan oh. Ayun po, ito na po ang ganap sa ating kinchay. Tapos yun, tatanim na po tayo ng talong. Lalaban uli. Oh. Kumbaga, marami pa uling pagkakataon. Dagdag aral po sa atin ayan. Bala po, ito na po yung ating pananim po. Oh. Ang gagawin po nating tanim, baitos po, oh, yung dalawahan sa isang plat. Yeah, ito po. Oh. Isang tray, dagdag po lang tayo ng dagdag. Malapad po naman yung ating plat, kaya baitos. Partnership ba? Hindi na rin po natin lalagyan ng ano, plastic mulch. At kumbaga medyo makaipot din po naman, edi ating gagamasan na lang.
Oh. Yeah, di pagdating po ng ano, meron na ulit tayong bukod sa pang-ulam may pangbinta. Oh. Yan, umulan na naman po. Tama-tama naman. Ganda po. Pag po panggamit laang, halimbawa, yung mga ano, mga tatlong kapuno ay talagang pwede na sa isang pamilya, kahit mga lima ang miyembro. Gawa ho ng minsan masipag din pong bumunga ay. Oh. Kaya nga ho sabi ko sa inyo, aray, tama-tama yung ulan.
Ah! Oo! Talong! Tatanim po tayong talong. Oo. Maigring ho aray. Talagang mm, maabos inusisa natin ay may bunga na. Kaya ilang araw. Kaya ilang araw may bunga na. Ito na po yung ating naitanim, oh. Yo. Isang taludtod na po yan hanggang dulo. Oh. Oh. Tapos ito po naman, diretso na harvest natin yan. Oh. Aapat na piraso naman, no? Pwede na rin, ano. Harvest na rin ho natin. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Tanim po tayo ng talong. Update ko po kayo sa kinchay. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.